Check. Sige, dalawa na lang pala.
Check, check. Oh.
Ah, paging po pala sa kotse na kulay puti na may plate number na Z R Z six five nine, may lalabas daw po. Paging sa may kotse na kulay puti. Salamat po.
Next song.
Sa may ah, plate number na N I P three eight nine five. Ah, paayos daw po yung parking. Ayun. Pasensya na po. <laughs> Maraming salamat po.
Next song original, pamagat Pahirap sa Lipunan.
Mahirap sa lipunan ng tao ang gahaman! Inuna ang bulsa bago ang bayan! Mahirap sa lipunan ng tao ang gahaman! Inuna ang bulsa bago ang bayan! Otoridad sa pwesto, malawak na pangyarihan! Yeah. Last song. Last song. Itong kantang to ay pinaka, itong pinakahirap na hirap kaming ginawa.
Sino mga na-in love dito, tas nasaktan? Wala ba?
Hindi para sa inyo itong kantang to. Para to kay Bongbong Marcos at kay Sara Duterte. Fuck you! Salamat.